Hello guys! Welcome back to my channel. So, may mga senyales tayo guys sa isang employer kung uh, nasa mabuting employer nga ba tayo or uh, hindi. <laughs> So, pag, uh, uh, pag-apak pa lang natin sa bahay nila is uh, inisip pa kaagad natin kung magiging maganda yung sitwasyon natin sa kanila. So, as my experience, uh, seven years ako sa aking pangatlong amo. Pero ten years na ako dito sa Hong Kong, and yung mga previous, previous ko is, lalong-lalo yung first ko is, hindi maging maganda. And mabigat talaga yung pakiramdam ko sa una. Yung pangalawa naman is okay-okay naman, kaya lang um, two years mahigit lang ako doon. So, ito yung pangatlo ko is naging okay, and dito ako nagtagal. So, ano-ano nga ba yung experience ko na nakita sa aking amo na sila ay mabait? So, may mga signs tayo guys. Um, ito yung una. Doon pa lang sa agency is, unang sign na nakita ko is, yung ngiti ng aking amo, hindi plastic. So, makikita mo sa isang amo, sa the way siyang ngumiti, and then the way siyang, uh, uh, i-, ano na, wag na to, yung aura niya pagdating sa agency, kung ipipick up ka niya, no? And then, yung pangalawa is, yung the way na i-welcome ka. Pagdating ko sa bahay noon, bahay ng amo ko is, magaan yung pakiramdam ko. Kasi nga, uh, actually, uh, tatlo lang sila, yung amo kong babae, and then amo kong lalaki. And then yung napunta sa akin na employer is, um, half silang Western. Irish yung isa, and then yung babae ang Intsik. So, winelcome niya ako guys, and then sabi niya, uh, magpahinga ka muna. Feel at home. Yon. And then, um, ano siya, palangiti talaga guys. Ang naget, ang, na, ang nagustuhan ko sa kanya is, maganda yung ngiti niya. Palangiti talaga yung amo ko. Yun ang napansin kong unang-una sa kanya. Hindi plastic yung ngiti niya. Totoo yung plastic na, <laughs> eh, totoo yung ngiti na yun, hindi plastic. So, malalaman mo naman ang ngiti ng isang tao kung plastic, di ba? Yan yung una. Ah, ito yung pangalawa. So, yung pag-welcome sa'yo is magaan. Uh, ma-, maka-, mapa-, mapakiramdaman mo talaga. Minsan, ang uh, experience ko sa pag-welcome sa akin, yung una is ano talaga eh. Sa pag-enter ko pa lang sa bahay is, ano na siya, meron naka-ready na tsinelas. Tsinelas na pangloob. Yun yung, yun yung sign na nakita ko sa una kong amo is, which is hindi maganda yung naging amo ko noon. Meron siyang tsinelas na inoffer sa akin na pambahay na gamitin ko sa loob. At bukod sa ginamit ko sa, uh, sa labas na shoes ko is talagang tinatanggal natin. Pero itong pangatlo guys, walang ganun. Yung pang, pang panloob na tsinelas. So hindi ako gumamit ng ganun. So tinanggal ko lang sapatos ko and then wala siyang Uh, binigay sa akin na panloob na tsinelas. Yon yung sign na hindi maarte yung amo. So, wala akong panloob na tsinelas na ipinagamit sa akin. Okay? So, yan guys, ang isa pang sign. Hindi maarte yung amo kapag ganun. And then guys, ano, pinagpahinga niya ako. And then, sinabihan niya akong uh, wag silang tawaging ma'am at sir, o, di ba? Oh, napaisip ako. Sabi niya, uh, no need to call us sir and ma'am, sabi niya. Kasi napaka-weird. Don't call us sir and ma'am because it's so weird, sabi niya. So, anong tatawag ko? Pangalan lang nila. Yun. So, sinabi nga niya na tawagin ko silang, tawagin ko sila sa pangalan nila. So, hindi, guys, hindi ko tinatawag na ma'am at sir yung mga amo ko. So, ganun talaga. And then, sabagay, sa mga Western kasi, hindi sila uh, sanay sa ganyang tawag, ma'am at saka sir. Pangalan lang talaga. So, until now, ganun lang. Pangalan lang din ang tawag ko sa kanila. Kapag nagchat-chat kami sa WhatsApp is, hindi ma'am at sir ang ginagamit ko. Pangalan lang sinasabi ko. So, yun guys, yung sign na ano, uh, hindi ko sila tinawag sa kanilang, uh, it, hindi, I mean, hindi ko sila tinatawag na ma'am at saka sir. And then, yung susunod is, tinanong niya kung may internet niya ako at kung may cellphone ako. Sabi ko, wala akong internet pa. Sabi ko, bibili pa lang. Sabi ko. And then, about cellphone. So, cellphone, meron akong cellphone, sabi niya. So, sabi niya, bibigyan, bilhan kita ng cellphone, sabi niya. At saka, ano na lang, ah yes, bibigyan kita ng cellphone. Sabi ko, sabi ko naman sa kanya, hindi na po, sabi ko, no need ma'am kasi may cellphone naman ako. Sabi ko, tinanggihan ko yung cellphone kasi nahiya ako. O so sabi niya, ah, sige, uh, bigyan lang kita ng pang-internet mo. So, buwan-buwan guys, binibigyan ako ng excess na pang-internet na isandaan. So, yun. Kaya libre ang aking internet kasi may, yung sahod ko noon na four plus is may extra one hundred. So, yun yung isang sign na napakagandang nakita ko sa amo ko. And then, ito pa yung sign guys, na makikita mo sa amo na nasa mabuti kang amo kung hindi siya palautos. So, hindi siya palautos guys. Um, hindi rin siya demanding. Napansin ko sa kanya is, hindi niya ako inutusan na kumuha ng isang bagay. Kasi, yung baby niya is newborn pa. Three months lang yung dinatnan kong baby. Ay, hindi, six weeks. Yung anak ko pala ang three months kasi nagpunta ako dito, bumalik ako sa Hong Kong is, iniwan ko din yung baby ko. Three months din. Kaya siguro nag-iisip ako, kaya pala ako ini-hire is meron siyang baby. And then, yes, may anak din ako. Siyempre, kapag may baby ka, experience ka, talagang kukunin ka. So yun guys, hindi siya pala utos. And then, ito pa ang sign na maganda ang magiging amo mo. Sabi niya sa akin is, when is your birthday? Sabi niya.
So, sinabi ko yung birthday ko. So, your birthday is your day off. <laughs> Yan, guys. So, lahat ng aking birthday. So, tuwing birthday ko is day off ko. So, yes, since na pumasok ako sa kanila is day off ko yung birthday ko. So, yung statutory holidays natin, guys, is included doon ng birthday ko. So, hindi ako nag-work ng aking birthday. Day off ko yun. Ang ginagawa niya kapag may, may work sila or busy is tinatawag niya yung popo, yung lola, lo, nung nanay niya. Siya ang uh, uh, pumupunta sa bahay para i-take over yung aking work kapag birthday ko. So, yan ang isang sign, guys, na kapag birthday mo is day off. Ayan. So, napakaganda. Ang saya naman, sabi ko. And then, binigyan niya ako ng papel na kailangan sundin ko yun yung sa work. So, binasa ko yun. Okay, you read this. Sabi niya, ito yung everyday na duties mo na gagawin mo. So, hindi na niya in-explain, guys. Wala na explain. Basta, binigyan lang ako ng copy ng paper, basahin ko lang kung ano yung gagawin ko. So, mostly, tinuro naman sa akin yung mga uh, basic lang. Dito ang C R, ito yung sa baby, ganitong gawin mo pagka, ano, uh, nakatulog, ganyan. And then, ito na yung kwarto mo. So, inoffer na sa akin yung uh, room ko. And then, naglaon guys, is naging stay at, naging stay out din ako mga six months. Tinanong niya ako kung gusto ko mag-stay out. So, naging stay out ako sa kanila ng uh, three years. And then, bago kami lumipat dito sa Central, kasi nga, nagkaroon na sila ng anak, pangalawang anak. And then, ito pa guys, ang isang sign. Maaga kang pinagpapahinga. Ayan, nataka ako. Magpahinga ka na, sabi niya. So, mga, mga eight o'clock pa lang is, ano, pinagpahinga niya ako. Kaya hindi ako makatulog. Kaya pumunta ako sa room nila, nag-ayos ako ng mga damit, sabi niya. Hindi ko alam na alas onse na pala. Sabi niya, ba't hindi ka makatulog? Sabi niya, pagpahinga ka na, ayan. So, yun yung mga signs, guys. And then, after which, mga ilang taon is twenty sixteen ako sa kanila, twenty twenty-one. Ito pa yung sign na mabait talaga sila, guys. Credit card yung pinamamalengke ko na. Binigyan niya na ako ng credit card para gamitin kong pamalengke. So, yun, pinagkakatiwala sa akin yung credit card na pamalengke ko. Kasi ang credit card, guys, itap mo lang siya eh. Pwede mong uh, gamitin to kung gusto mo pag loko-loko ka. Kaya lang, hindi ko ginagamit at hindi ko ginagawa yon. So, yun guys, yung mga sign na nasa mabuti kang amo, na magiging amo mo. So, number one is bibigyan ka. Napakahalaga ka guys na ano, masayang pakiramdam kung sasabihin sa inyo na your birthday is your day off. Ayan. Karamihan kasi guys na naging amo ko is hindi ko day off yung birthday ko. Ito yung naging amo ko na tuwing birthday ko is day off ko. So, yon. Until now is uh, pitong taon na rin. And eto pa guys pala.
Meron po akong uh, yearly, binibigyan ako ng yearly bonus. So kung ano yung sahod ko, yun din ang bonus ko at the end of the year. Mostly binibigay niya yon tuwing Chinese New Year. And um, year twenty sixteen ako nag-start sa kanila. Year twenty eighteen nung um, mabuntis ulit at magkaroon ng isang anak, tinanong sa akin kung gusto kong uh, may kasama. Nakukuha sana, sana nila ng helper is, sabi ko, wag na lang. Sabi ko, dahil ayoko may kasama. Kasi pangit nga yung may kasama. Mas maganda raw na mag-isa ka na lang at saka mas uh, mag-iinggitan lang kayo and then di mo alam kung maganda yung magiging kasama mo na helper na makukuha. Kaya tinanggihan ko. Tinanong ako kung gusto ko. Hindi siya yung nag-decide na kukuha siya ng another helper. Uh, tinanong pa ako kung ako yung nag-decide kung gusto kong may kasama. So, syempre, ayaw ko, sabi ko. And then, oh sige, ganito na lang. Dadagdagan ko yung sahod mo ng one thousand, sabi niya. So, yung naging sahod ko, guys, nung uh, twenty eighteen, after two years na is, dinagdagan niya ng one thousand. So, yung sahod ko is naging five thousand five hundred. Ayan. And then, uh, after, ano na, year twenty twenty-two, last year, uh, naging ano na, six thousand. So, yun. Yun ang sign na mabait talaga ang amo mo kapag uh, dinadagdagan yung sahod mo. And ang napansin ko sa kanya is, hindi siya demanding, guys. Hindi siya palautos. Ito yung amo na mabait talaga, sobra siya. And then, ito pa yung sign, guys. Never niya akong sinigawan. Never niya akong pinagalitan. And may time lang noon na kapapanganak niya, yung pagdating ko is, hindi ko kasi alam na uh, yung soup, uso kasi ang uh, sa kanila kapag kapapanganak is iinom sila ng sabaw ng manok. Yun guys, hindi ko alam na hindi pa pala niya nainom. Tinapon ko, eh wala na kasing laman, wala na kasing soup, wala na kasing sabaw, eh kukunti lang natira. Sabi ko, ala, naitapon ko. Kasi meron nani dati na nag-a-assist sa akin pagkatapos niyang panganak. Yung pala, kahit konting sabaw lang, konting sabaw lang pala talaga yun na iinumin, naitapon ko guys. Na ano siya, na depress siya. Ang sabi niya sa akin, you broke my heart. So yun lang, yun lang yung time na medyo na-offend siya sa akin at medyo napansin ko na, uh, anong tawag nito? Galit siya sa akin. Ayan. And yun, never, never naninigaw yung amo ko. So, ang bait niya, sobre. So, yun lang guys, yung mga signs na nasa mabuti kayong amo at mga sinyales na magiging mabuti yung mga amo nyo pagdating sa Hong Kong. And thankful ako dahil nasa mabuti na akong amo after yung mga naranasan ko, mga nakaraang taon, lalong-lalo ng first time ko dito, nakakatakot talaga yung pakiramdam na lagi kang kinakabahan, no? Yung sa sisigawan ka.
Yung sisigawan ka is makakaranas ka ng stress, hindi mo alam yung gagawin mo. So yun lang guys, at sana nakapagbigay ako ng inspirasyon sa inyo, na-inspire kayo sa shinare kong uh, story ko about sa aking amo, about sa sinyales na nasa mabuti kayong amo at magiging amo. Ayan, thank you for watching and don't forget to like at mag-comment kayo sa aking comment section and subscribe to my channel kung inyong naibigan ang video na ito. I say bye-bye now dahil ihahatid ko na yung mga alaga ko sa painting class. Bye!